Nagsimula ang kwento noong 1898 sa Montana Territory. Noon, sikat si Colton Briggs sa kanyang nakaraan bilang isang maalamat na hitman, ngunit nabago ng malaki ang kanyang buhay sa ilalim ng impluwensya ng kanyang asawa na si Ruth. Isa na siya ngayong lalaki na dedikado sa kanyang pamilya at merong simpleng pamumuhay. Nagmamay-ari siya ng isang general store at meron ding maliit na sakahan habang pinapalaki ang kanyang 12 taong gulang na anak na babae na si Brooke. Isang umaga, hiniling ni Ruth kay Colton na ihatid ang kanyang anak sa paaralan dahil marami siyang gawain na dapat asikasuhin. Noong una, tumanggi si Colton at sinabi na hindi trabaho ng mga lalaki na dalhin ang kanilang anak sa paaralan, ngunit iginiit ni Ruth na makabubuti para sa kanilang dalawa na magkaroon ng maraming oras na magkasama. Nang wala ng ibang choice, pumayag na si Colton at nagpaalam na sa kanyang asawa, hindi alam na ito na ang huling pagkikita nila. Habang nasa daan, hiniling ni Brooke na huminto sila at bumalik para sumakay sa kabayo, ngunit tumanggi si Colton at sinabing wala na silang oras para bumalik pa. Pagdating sa paaralan, natuklasan nilang nakansela ang klase dahil may sakit ang guro. Nagpasya si Colton na pauwiin ang kanyang anak ng mag-isa, ngunit ipinaalala ni Brooke na hindi ito papayagan ng kanyang ina, kaya nagpasya siyang isama siya sa kanyang tindahan. Habang nagtatrabaho, isang customer na nagngangalang Jeffrey, na kilala sa kanyang pagiging madaldal, ang pumasok sa tindahan. Sinubukan ni Colton na itago ang kanyang pagkainis, at tinanong si Jeffrey kung ano ang gusto niya.
Was there something you needed from the store?
Pagkatapos ng maikling pag-uusap, humingi si Jeffrey ng isang bag ng harina, at umakyat si Colton para kunin ito. Sa panahong yun, hindi napigilan ni Jeffrey ang tentasyon at sinubukang magnakaw ng ilang jelly beans. Lingid sa kaalaman niya, pinapanood pala siya ng batang si Brooke. Nang ma-realize na nahuli siya, ibinalik niya ang candy at sinabihan si Brooke na isikreto ito sa kanyang ama. Nang mapahiya, agad siyang umalis sa tindahan. Hindi nagtagal, sinabi ni Brooke kay Colton ang kanyang nakita, at binanggit ang dumi na iniwan ni Jeffrey bilang ebidensya. Habang nasa tindahan sina Colton at Brooke, nabasag ang katahimikan sa bukid. Nagulat si Ruth sa pagdating ng apat na lalaki sa pangunguna ni James McAllister. Magalang siyang nagpakilala, sinabing naliligaw sila, at nagtanong ng direksyon patungo sa pinakamalapit na bayan. Kahit na naghihinala, itinuro pa rin ni Ruth ang daan, ngunit hindi nagtagal ay na-realize niyang hindi maganda ang intensyon nila. Habang papalapit sa kanya ang grupo, tumakbo si Ruth sa kwadra para magtago, ngunit mabilis na sumunod ang mga lalaki. Ang isa sa kanila na nagngangalang Eustace, ay kinakabahan at iminungkahi na umalis na sila bago pa dumating ang local marshal. Ngunit si Boots, isa pang miyembro, ay tiniyak sa kanya na hindi pa oras para umatras.
Nang hindi inaasahan, biglang lumitaw si Ruth sakay ng kabayo at sinubukang tumakas. Mabilis namang nag-react si James, binaril ang hayop, dahilan para matumba ang babae sa lupa. Dahil dito, nahuli siya ng mga lalaki. Sa panahong yun, napansin ni James ang isang saddle na may markang Colton Briggs. Tinanong niya si Ruth kung asawa niya ang lalaking ito, at kinumpirma ni Eustace na kilala niya ang apelyido. Sa sandaling yun, naintindihan ng tatlo na napakawala nila ang tunay na demonyo, ngunit iginiit ni James na hindi siya natatakot at meron siyang utang na dapat niyang singilin. Kalaunan, nang umuwi sina Colton at Brooke, nakita nila ang property na napapalibutan ng mga estranghero. Lumapit sa kanila si Marshal Frank Jarrett, at nagulat nang matuklasang may pamilya na pala ang dating kinatatakutang hitman. Malungkot niyang inihatid ang masamang balita, at sinabing namatay si Ruth sa kamay ng ilang masamang lalaki. Habang nagdadalamhati, mag-isang tumayo si Colton sa libingan at tumangging magpatulong sa paglibing sa kanyang asawa. Sa sandaling yun, sinubukan ni Jarrett na aliwin ang batang si Brooke. Sinabi niya sa kanya na kilala niya si Colton noon, at inilarawan siya bilang ang pinakamalupit na hitman na nabuhay kailanman, ngunit mabilis na idinagdag na si Ruth ang dahilan kung bakit siya naging isang mabuting tao. Ibinunyag ni Brooke na hindi pa niya nakikita ang kanyang ama na humawak ng baril, at tinanong ang marshal kung maaari pa rin siyang maging isang mabuting tao kahit wala na ang kanyang ina. Ang katanungang ito ay hindi nasagot ni Jarrett. Pagkatapos ng libing, bumalik si Colton sa libingan upang magpaalam. Ilang sandali pa, muli siyang nilapitan ni Jarrett at pinayuhan siyang huwag hayaan si Brooke na makita ang eksena sa loob ng kwadra. Tinanong ni Colton ang mga pangalan ng mga responsable sa krimen at kung anong kapalaran ang naghihintay sa kanya ngayon. Tumanggi si Jarrett na ibigay ang mga pangalan, at sinabing mas ligtas ang mundo na wala ang lumang Colton Briggs. Gayunpaman, iginiit ni Colton na kailangan pa rin ng kanyang anak ang isang ama, nangakong hahanapin ang mga salarin at dadalhin sila sa hustisya. Pagkaalis ng lahat, mag-isang pumasok si Colton sa kwadra at nakakita ng duguang handprint sa saddle ni Ruth. Habang sinusundan ang bakas, natuklasan niya ang isang mas nakakagambalang bagay. Nakasulat sa dugo sa dingding ang mga salitang, "I owe you more." Nang gabing yun, nang mabalot ng mga nakakalitong emosyon, binuksan ni Colton ang isang box at kinuha ang kanyang lumang baril. Umupo siya habang nagmumuni-muni, at habang nasa kalagitnaan ng pagdadalamhati, itinutok niya ang baril sa natutulog niyang anak. Sa sandaling yun, bumangon si Brooke sa kama at sinabi na hindi matutuwa si Ruth kung tinututukan niya siya ng baril. Agad na ibinaba ni Colton ang baril, at muling bumalik sa pagtulog ang bata. Hindi nagtagal, ginising ni Colton si Brooke at sinabihan siyang maghanda dahil aalis sila. Bago umalis sa bukid, sinunog ni Colton ang bahay at ang kwadra. Kinaumagahan, habang naglalakbay, tinanong ni Brooke ang kanyang ama kung bakit niya sinira ang bahay at ang buong property.
Matatag na sumagot si Colton na hindi na sila babalik, ngunit nangako siya na kapag natapos na ang lahat, bubuo siya ng bagong buhay para sa kanila at papalitan ang mga nawala sa sunog. Tahimik namang tumugon ang bata sa pamamagitan ng pagsabing, "Maliban kay Mommy." Kalaunan, habang nagpapahinga, ipinaliwanag ni Colton kay Brooke kung ano ang magiging routine nila mula ngayon, kung saan kakain at matutulog sila sa loob ng 30 minuto tuwing 4 na oras. Nang marinig ito, nagprotesta si Brooke at sinabi na sa ganitong paraan ay makakalayo na ang mga killer. Gayunpaman, naging prangka si Colton at ipinaalam na walang saysay ang kanilang ginagawa kung darating silang nanghihina sa likod ng kabayo. Samantala, habang nag-iimbestiga, nagtataka si Marshal Jarrett kung bakit hindi nagpakita ng anumang emosyon si Brooke matapos mawala ang kanyang ina. Ang kanyang deputy na si Mark ay iminungkahi na marahil ay nabigla siya o baka hindi niya pa lubos na nauunawaan ang nangyari. Nang hindi inaasahan, bigla silang tinambangan ng grupo ni James mula sa burol, naniniwalang kasama si Colton sa caravan, at napatay ang ilang inosenteng deputy sa proseso. Sa sobrang galit, inutusan ni James ang kanyang mga kasabwat na mag-focus at nang hindi makita si Colton, nagpasya na silang umatras. Samantala, ginising ni Colton si Brooke sa kalagitnaan ng gabi. Ipinaliwanag niya na nakarinig siya ng mga putok ng baril sa burol mga 10 minuto na ang nakakalipas. Tinanong ng bata kung bakit hindi niya siya ginising ng mas maaga, ngunit mahinahong sumagot si Colton na hindi sila nagmamadali at kalaunan ay malalaman din nila ang nangyari. Sa kampo ng mga kriminal, nagalit si James at sinuntok si Boots dahil sa pagpapaputok niya ng mas maaga. Ang kanyang plano ay idispatsa muna ang marshal, ngunit ang kanyang pagmamadali ay nagpahintulot sa kanila na mag-react. Kalaunan, nakita ni Colton ang isang papalapit na kabayo at naghanda ng kumilos sa pamamagitan ng direktang pagtutok sa hayop. Si Brooke, na natakot, ay nagprotesta laban dito. Pinaalalahanan niya si Colton na maaaring pulis ito at hinding-hindi papayag ang kanyang ina sa ganoong pag-uugali. Nang magtanong si Brooke kung wala na bang ibang opsyon, binago ni Colton ang plano at inutusan ang kanyang anak na magkunwaring umiiyak para gambalain ang lalaki. Si Brooke, na kinakabahan, ay umamin na hindi niya alam kung paano ito gawin, ngunit pinaalalahanan siya ni Colton na kailangan niyang matuto kung gusto niyang mabuhay sa mundong ito.
Keep it up.
Nang wala ng ibang choice, sinikap ng babae ang kanyang makakaya at nagawang makapagpalabas ng walang emosyong pag-iyak, habang paparating ang sugatang deputy na si Mark.
My baby, my baby!
Nang makakuha ng pagkakataon, agad siyang dinisarmahan ni Colton. Gamit si Mark bilang pain, nahanap nila si Marshal Jarrett at isa pang miyembro sa kanyang grupo na si Greg, na sugatan din. Habang may hawak na baril, sinubukan ni Brooke na gayahin ang postura ng kanyang ama at inutos kay Greg na ibigay ang kanyang armas. Tumanggi ang lalaki at itinutok sa kanya ang baril ng may pagbabantang tono. Sa sandaling yun, tinapakan ng malakas ni Brooke ang sugatang binti ni Greg, dahilan para mabitawan niya ang sandata, na pinulot naman ni Brooke ng walang pag-aalinlangan. Matapos palayain ang kanyang mga kasamahan, hinarap ni Marshal Jarrett si Colton.
Ipinahayag niya ang kanyang pakikiramay ngunit nagbabala siya na ang pagbabanta o pag-atake sa US Marshal ay isang seryosong bagay. Bilang tugon, ipinaalala sa kanila ni Colton na itinago ni Jarrett ang mga pangalan ng mga responsable sa pagpatay sa kanyang asawa. Sa pagharap sa tensyon, mas lalo pang idiniin ni Colton si Mark, na halos tinotorture na siya hanggang sa mapilit niya si Jarrett na sabihin ang totoo. Sa huli, sumuko na ang marshal at sinabi na ang mga pangalan. Ang pinuno ng mga killer ay si James McAllister, kasama ang tatlo pang lalaki. Merong usap-usapan na pinangakuan ni James ang kanyang mga tauhan ng malaking gantimpala na nakatago sa isang safe kapag nakalaya sila sa Powell County Jail. Naglalakbay ngayon ang grupo patungo sa Colorado para hanapin ang isang babae sa lungsod ng Santa Rosa. Samantala, sinamantala ni Colton ang pagkakataon na turuan si Brooke. Ginamot niya ang sugat ni Mark, inalis ang bala, at nilagyan ng mainit na bakal ang sugat, at iginiit na ang bala ay nakalalason sa katawan ng tao. Bumagabag kay Brooke ang masangsang na amoy, kaya kinunot niya ang kanyang ilong, at para pagaanin ang mood, sinabi ni Colton na kalasa ito ng rabbit soup na ginagawa ng kanyang ina. Pagkatapos nito, nagpatuloy na ang mag-ama sa paglalakbay, at nagtungo na sa bundok sakay ng kabayo na hindi nila pag-aari. Tiniyak ni Colton kay Brooke na hindi siya magnanakaw, at balak niyang ibalik ang kabayo kapag nakarating na sila sa Santa Rosa. Sa kabilang banda, tinupad ni James ang kanyang pangako at pinangunahan ang grupo sa lugar kung saan nakatago ang safe. Nang mabuksan nila ito, nakita nilang puno ito ng Mexican money. Nang magprotesta ang mga kasamahan, itinutok ni James ang kanyang baril sa kanila at sinabing kung gusto niya silang traidorin, matagal na dapat silang patay. Inutusan niya silang manahimik sa loob ng isang taon, at iginiit na ang pera ay sapat para mabuhay sila sa karangyaan. Sinamantala ni Boots ang pagkakataong magtanong tungkol kay Colton Briggs, ngunit sumagot lang si James na hindi nila kailangang hanapin siya, dahil si Colton mismo ang pupunta sa kanila. Nang may sa demonyong ngiti, tiniyak niya sa kanila na napagplanuhan na niya ang lahat. Pagdating sa Santa Rosa, nagsettle ang gang sa isang hotel. Nag-aalala si Eustace tungkol sa sheriff, ngunit sinabi ni James na pinutol na niya ang telegraph line na magbibigay sa kanila ng sapat na araw bago kumalat ang balita. Pagkatapos ay inutusan niya ang bawat isa na magsalitan sila sa pagbabantay kada 4 na oras. Nang gabi ding yun, habang nagpapahinga sina Colton at Brooke, sinamantala ng bata ang pagkakataon na tanungin ang kanyang ama kung nagbago talaga siya, pagkatapos niyang makilala ang kanyang ina. Inamin ni Colton na isa siyang matapang na tao, at hindi rin nakakaramdam ng maraming emosyon. Hindi man lang nga siya umiyak sa libing ng sarili niyang ina. Ngunit nang makilala niya si Ruth, merong nagbago sa kanya. Sa unang pagkakataon, nakaramdam siya ng matinding takot, takot na mawala siya at hindi mahalin. Ito ang unang pagkakataon na nagmahal siya ng totoo. Tahimik na nakinig si Brooke at ipinagtapat ang isang bagay. Nang mamatay ang kanyang ina, wala siyang naramdamang kahit na ano.
Ikinomfort siya ni Colton, at sinabing may bahagi sa kanya ang nawala sa pagpanaw ni Ruth, at ang sakit na ito ay hindi mawawala. Nang tanungin ng bata kung sino si James McAllister, inamin ni Colton na hindi niya siya kilala. Pagkatapos ay hiniling ni Brooke na turuan siya kung paano gumamit ng baril, at tinanggap naman ni Colton ang kahilingan. Kinabukasan, nagsimula siyang magsanay gamit ang isang rifle, ngunit nabigo siyang tamaan ang kahit na isang target. Dahil dito, humingi na lang siya ng isang revolver. Pagdating nila sa labas ng Santa Rosa, pumwesto si Colton sa nag-iisang daan papunta sa bayan. Alam niyang pinagmamasdan siya ni James at hindi magtatagal ay makikilala siya ng isa sa kanyang mga tauhan. Nang ma-realize ang panganib, iminungkahi ni Brooke na mas mabuti kung siya mismo ang papalit sa kanya, dahil hindi naman nila siya kilala. Tinanggap naman ng kanyang ama ang ideya at binigyan siya ng ilang payo. Habang sinusunod ang mga instruksyon, sumakay siya sa kabayo at pumasok na sa bayan. Pagdating doon, dumiretso siya sa isang tindahan, bumili ng ilang bagay, at nagtanong sa tindero kung dumaan ba dito kamakailan ang ilang lalaking nakakabayo. Ngunit paglabas ni Brooke sa tindahan, nakita niya si James at ang kanyang gang na naghihintay sa kanya. Nakilala nila ang saddle ng kabayo at agad siyang dinakip papunta sa main hall. Doon, inalok ni James ang batang babae ng pagkain, ngunit tumanggi ito. Pagkatapos ay inutusan niya sina Boots at Eustace na maghanda ng isang ambush para kay Colton. Sa puntong yun, nagpasya si James na sabihin ang bahagi ng kanyang kwento. 20 taon na ang nakalilipas, ang kanyang ama na si Walter McAllister, isang notorious outlaw, ay sinubukang pigilan ang pag-execute sa kanyang kapatid. Ang pagtatangka ay nauwi sa komprontasyon at napatay si Walter sa proseso. Ang batang si James lang ang tanging nakaligtas, habang si Colton Briggs naman, na nandoon din sa panahong yun, ay sumakay lang sa kanyang kabayo at lumayo sa lugar na parang walang nakita. Mula noon, nagtanim siya ng pagnanais na maghiganti sa kanya. Habang nakikipag-usap kay Brooke, pinuno ni James ang safe ng mga dyaryo. Ang totoong pera ay nakatago sa isang saddlebag at plano niyang lokohin ang kanyang mga tauhan. Samantala sa labas, napansin ni Big Mike ang paglapit ni Colton. Kaya naman, nagtago siya sa likod ng isang gusali, ngunit sinurpresa siya ni Colton sa pamamagitan ng paggamit sa kanya bilang pain at tahimik siyang idinispatcha. Pagkatapos ay hinarap niya si Boots at pinatay din siya. Ngunit nabaril siya ni Eustace sa binti. Sa loob ng salon, hinawakan ni James si Brooke sa kamay at tinutukan siya ng baril. Si Eustace, na nadismaya na hindi niya napatay si Colton, ay sinabi kay James na ang bala ay dumaplis lamang sa kanya. Hindi nagtagal, nagpadala si James ng dalawa pang tauhan upang tugisin si Colton, ngunit madali sila nitong napabagsak. Pagkatapos ay hinarap niya si James, at hinamon siyang ayusin ang usapin ng harapan. Kahit nasugatan, lumabas si Colton mula sa kanyang pinagtataguan upang harapin ang sitwasyon.
Tinuya siya ni James sa pamamagitan ng pagtanong kung naaalala niya siya, ngunit sumagot si Colton na hindi, na mas lalong ikinagalit ni James. Sinabi sa kanya ni James na meron siyang dalawang pagpipilian, at ito ay ang patayin siya sa consequence na mamamatay din si Brooke, o ipagtanggol niya ang kanyang sarili. Mas pinili ni Colton ang kanyang kapalaran, at binaril si Eustace para makalaya si Brooke. Ngunit sa sandaling yun, binaril ni James si Colton sa dibdib. Habang ipinagmamalaki ni James ang pagpatay sa maalamat na hitman,
I killed Colton Briggs!
Kinuha ni Brooke ang revolver ng kanyang ama at binaril si James sa dibdib at sa ulo. Sa kanyang mga huling sandali, ibinigay ni Colton kay Brooke ang isang locket na may larawan ni Ruth, at sinabi sa kanya na palagi siyang gagabayan ng kanyang ina. Si Brooke, na nabalot ng kalungkutan, ay humagulgol sa pagkamatay ng kanyang ama. Ilang sandali pa, dumating si Marshal Jarrett kasama ang kanyang mga tauhan upang kolektahin ang mga bangkay. Isang deputy ang nabawi ang safe mula sa salon, naniniwalang nakahanap sila ng kayamanan, ngunit ang tunay na saddlebag ay nananatiling nakatago. Si Jarrett, na natigilan sa pagdadalamhati ng batang babae, ay pumayag na ang pinakamagandang gawin ay palabasin na namatay si Colton na isang bayani, nang ipinagtanggol niya ang bayan sa masamang gang. Ipinaalam rin ni Jarrett na kukunin niya ang pera ng mga kriminal, hindi alam na ang tunay na kayamanan ay nasa bag na yun. Habang papalayo sila, tahimik na pinakiusapan ni Brooke ang isang babae na dalhin ang saddlebag ni James mula sa loob ng salon. Nang makita ang mga ito, napangiti siya na para bang nanalo siya sa loto, at dito na nagtatapos ang pelikula.